Ikalawang most wanted criminal sa Bulacan arestado. May hataw na balita si Benedict Galazan.
Matapos ireklamo ng pananakit, nahulog na din sa kamay ng batas ang second most wanted ng Bulacan na sina Ronaldo Estrella, 24 anyos, at Lorenzo Tayag, 25 anyos. Ang dalawa ay may kasong murder sa Malolos, Bulacan at 2 taon ding nagtago.
Nahuli po ng ating operatiba sa simpleng physical injuries. At nang ating pong alamin ang kanilang record, pati po sa ating investigation section, ay meron po silang kasong murder.
Sa pakikipag-ugnayan ng Bataan PNP sa Malolos Police Station, personal na pumunta si Police Superintendent Emma Libunao para ipresenta ang mga warrant of arrest ng mga sospek.
Dalawa yung nakuha namin dito sa Bataan sa tulong ng Orani Municipal Police Station. Nagpapasalamat ako sa kanila tsaka sa Bataan Police Provincial Office. Natyaga din. 2 taon na silang nagtatago eh.
Sumailalim sa magkahiwalay na tactical interrogation ng dalawa at umamin din sila na hinihikayat na rin sila na sumapi sa makakaliwang grupo. Samantala, ayon sa Malolos PNP, magandang balita daw ito para sa mga kaanak ng napatay na mga sospek.
Yung ginagawa namin para magbigay ng justice doon sa biktima, saka sa pamilya ng biktima, para medyo sumaya naman sila kahit na nawalan sila ng mahal sa buhay.
Matapos ang kaukulang proseso, naibigay na sa Malolos PNP ang kustodiya ng dalawa. Benedict Galazan para sa Hataw Balita ng UNTV News Worldwide.